Kaibigan, tunay nga bang ang mga Kristiyano ngayon ay malaya ng kalimutan ng ikaapat na utos na binigay ng Diyos tungkol sa araw ng Sabbath? Totoo ba ang Sabbath ay para lamang sa mga Israelitang namumuhay sa ilalim ng Lumang Tipan? Malaya ba tayo pumili na anumang araw sa loob ng isang linggo bilang ating araw ng pahinga? Sa episode natin ngayon, hayaan nyo kami ibahagi sa inyo ang 7 matibay na rason kung bakit kailangan ng bawat Kristiyano na ipangilin ang Sabbath. Sa huling episode, napag-alaman natin kung ano ang ibig sabihin ng ikatatlong utos, kung saan hindi dapat natin gamitin ang pangalan ng Diyos sa walang katuturan. Ngayon, nagpapatuloy tayo sa ating serye tungkol sa 10 utos. Kung titignan natin ang mundo ng Kristyanismo, ang kasalukuyang araw ng kanilang pagsamba at pahinga ay Linggo. Karamihan ay hindi na sinusunod ang ikaapat na utos. Ang karaniwang paniniwala ay ang Sabbath Law ay kasama lamang sa Lumang Tipan at tuluyan ng winakasan sa pamamagitan ng kamatayan ni Yahshua o mas kilala sa pangalang Jesus. Dagdag pa nila, ang ikaapat na utos ang natatanging utos mula sa 10 utos na hindi inulit sa New Testament. Totoo nga ba ang popular na turong ito? Kaibigan, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa anumang tinuturo ng mga malalaking simbahan ngayon. Hindi dahil ginagawa ng karamihan ay naaayon na iyon sa Biblia. Kung tutuusin, ang ikaapat na utos ay sadyang kakaiba sa lahat ng 10 utos. Una sa lahat, ito lamang ang kautusan na nagsisimula sa katagang remember o tandaan. Ngunit nakakalungkot isipin na ito ang kautusan na laging kinakalimutan. Kung sa bagay, ganyan ang kalikasan ng tao. Kung ano sasabihin ng Panginoon na tandaan, yun pa ang kinakalimutan. At kung anong dapat kalimutan, yun pa ang tinatandaan. Kaya sa araw na ito, nais namin kayong imbitahan sa pagtuklas ng katotohanan. Hindi mula sa kung sino man, bagamat mula sa mismong salita ng Diyos, ang Biblia. Bago ko ibigay sa inyo ang 7 dahilan kung bakit kailangan nating sundin ang ikaapat na utos, basahin muna natin ang Exodus 20 verses 8 to 11. Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit, ang ikapitong araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos. Ito ay araw ng pamamahinga. Sa araw na ito'y huwag magtrabaho ang sinuman sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo.
6 na araw kong nilikha ang langit, ang lupa, ang mga dagat at ang lahat ng nasa mga ito. Ngunit namahinga ako sa ikapitong araw, kaya't ito'y aking pinagpala at inilaan para sa akin. Ngayon at nabasa na natin ay ikaapat na utos, heto ang 7 dahilan kung bakit kailangan nating sundin ito. Unang dahilan, ang Sabbath ay nagsimula sa linggo ng paglalang. Marami ang nagsasabi na ang Sabbath ay para lamang sa mga Israelita. Ngunit alam niyo ba na ang Sabbath ay nagsimula noong panahon ng paglalang? Basahin natin ulit ang Exodus 20 verse 11. 6 na araw kong nilikha ang langit, ang lupa, ang mga dagat at ang lahat ng nasa mga ito. Ngunit namahinga ako sa ikapitong araw, kaya't ito'y aking pinagpala at inilaan para sa akin. Kaya hindi dapat magtaka kung bakit sinabi na tandaan ang araw ng Sabbath. Bakit tandaan? Kasi ito ay umiiral na bago pa man binigay ni Yahweh ang 10 utos sa bundok Sinai. Ang Sabbath ay hindi parte ng mga batas ukol sa mga seremonyas. Ito ay batas na nagmula pa sa buong linggo na kung saan nilalang ng Diyos ang mga bagay, hayop at tao. Dito natin mapapatunayan na ang pagiging parte ng bagong tipan ay hindi nangangahulugan na dapat nating kalimutan ang Sabbath. Pangalawang dahilan, ang Sabbath ay ang ikapitong araw ng linggo. Balikan natin ang Exodus 20 verse 11. Subalit ang ikapitong araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos. Ito ay araw ng pamamahinga. Maliwanag na tinukoy sa kautosang ito na ang Sabbath ay ang ikapitong araw. Walang sinabi dito na malaya tayong pumili ng anumang araw at ipangilin ito. Sa katunayan, kung iyong titignan ang karamihang lingwahe, makikita mo na ang Sabbath ay halos pare-pareho ang pagkakabigkas. Ayon sa Biblia, ang tunay na araw ng Sabbath ay ang Sabado o ang 24 oras sa pagitan ng paglubog ng araw sa Biyernes at paglubog ng araw sa Sabado. Hindi tayo malayang makakapili kahit anong araw kung yun lamang ang araw na itinatag ng Diyos. Pangatlo, ang Sabbath ay isang pagpapala para sa kapwa Israelita at Hentil. Taliwas sa pinaniniwalaan at itinuturo ng marami, ang Sabbath ay hindi ginawa para lamang sa mga Hudyo o sa mga sinaunang Israelita. Ang Sabbath ay nilayon at nilikha upang maging isang pagpapala para sa lahat ng sangkatauhan. Alam ng Diyos na ating tagapaglikha na hindi tayo maaaring magpatuloy sa pagtatrabaho na walang tigil. Hindi pwedeng maging alipin tayo sa trabaho. Kung ikaw ay puro trabaho, sigurado magkakasakit ka. Kaya sa lubos ng pagmamahal ng ating Diyos, binigyan niya tayo ng isang araw sa buong linggo upang magpahinga. Noong nabubuhay pa bilang tao ang ating tagapagligtas na si Yahshua, nagwika siya, Sinabi rin ni Yahshua o mas kilalang Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Ang ibig sabihin ng salitang Shabbat ay huminto. Ibig sabihin, dapat nating ihinto lahat ng ating aktibidad sa paghanap buhay. Ang pagsunod sa ikaapat na utos ay isang act of faith o gawa ng pananampalataya. Sa tuwing tayo ay humihinto sa ating trabaho, ipinapakita natin sa Diyos na tayo naniniwalang ibibigay niya lahat ng ating pangangailangan. Pansinin na mabuti ang sinabi ni Yahshua. Ang Sabbath ay para sa tao. Hindi niya sinabing para sa mga Israelita o Hudyo. Kung ikaw ay tao, para sa iyo ang Sabbath. Para sa iyo ang pagpapala na dala nito. Ang Sabbath ay sobrang mahalaga na kahit sa pagbalik ng ating tagapagligtas, ang Sabbath ay susundin pa din. Basahin natin. Tuwing araw ng pamamahinga at pista ng bagong buwan, lahat ng bansa ay sasamba sa akin, ang sabi ni Yahweh. Mababasa iyan sa Isaiah 66 verse 23. Hindi sinabi na bansa lang ng Israel, kundi lahat ng bansa. Kasali na dyan ang Pilipinas na kung saan karamihan ay linggo ang kanilang Sabbath. Ngunit maaring may magsabi sa inyo, sabi ng Biblia, ang Sabbath ay para sa Israel. Agad nilang babasahin ang Exodus 31:13. Sabihin mo sa mga Israelita na ipangilin ang araw ng pamamahinga, sapagkat ito ang magsisilbing palatandaan sa inyo at sa inyong mga salinlahi na kayo'y aking pinili para sa maging bayan ko. O ayan, klarong-klaro, ang araw ng pamamahinga ay para sa mga Israelita. Ngunit ang problema ay ganito. Ang hindi natatanto o nauunawaan ng maraming tao ay ang mga Kristiyano ay espiritual ng mga Israelita. Dapat nating matandaan na walang hiwalay na tipan para sa Hentil. O, sasabihin nila, ito ang tipan para sa mga Hudyo. Ito naman ang para sa mga Hentil. Walang ganun. Iisa lamang ang bagong tipan na ibinigay. Sa katunayan, ang bagong tipan ay ibinigay sa mga Israelita. Basahin natin ang Jeremiah 31:31. Sinasabi ni Yahweh, darating ang panahon na gagawa ko ng bagong tipan sa Israel at sa Judah. Wala kang mababasang gagawa ng hiwalay na tipan ang Panginoon para sa mga Hentil. Sa halip, ang mga Hentil ay kailangang ihugpong o idugtong sa Israel. Kaya, mapa-Israelita ka man, pisikal o espiritual, tayo ay parte ng Israel.
Ayon sa Galatia 3:28, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang mga lalaki at ang babae. Kayong lahat ay isa na dahil sa inyong pagkikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang mga Kristiyano sa Galatia ay mga Hentil. Pero anong tawag ni Paul sa kanila? Basahin natin ang Galatians 6:16. At ang lahat ng mga nagsisilakad ayon sa alituntuning ito, kapayapaan at kaawaan nawa ang sumasa kanila at sa Israel ng Diyos. Kung ganon, mapapatunayan natin na tayo ng mga Hentil ay isinama na sa espiritual na Israel. At ang ikaapat na utos ay parte ng mga utos na dapat natin sundin. Ikaapat, si Yahshua at ang unang iglesia ay nangilin ng Sabbath. Ito ay isang katotohanan na si Yahshua na ating Mesiyas ay nangilin ng Sabbath ayon sa kanyang kaugalian. Hindi dahil siya ay Hudyo o dahil siya ay nabubuhay pa sa ilalim ng lumang tipan, ngunit dahil ang Sabbath ay hindi kailanman inalis at siya ay masunurin sa pagsunod sa utos ng Diyos. Ang unang simbahan ng bagong tipan ay sumusunod din sa yapak ni Kristo at sila ay nangilin ng Sabbath. Ang ilang mga tao ay nag-isip na ang Acts 20:7 ay nagpapatunay na ang unang apostolikang simbahan ay sumasamba sa araw ng linggo. Basahin natin. Noong unang araw ng Sanlinggo, kami nagkatipon upang magpira-piraso ng tinapay. Si Pablo ay nangaral sa kanila hanggang hating gabi sapagkat aalis na siya kinabukasan. Ang gamiting patunay ang Sabbath ay nilipat na sa linggo base sa Acts 20:7 ay isang napakalaking pagkakamali. Una sa lahat, walang Sabbath na nabanggit dito. Ang pinag-uusapang kaganapan ay hindi isang serbisyo ng komunyon sa linggo, ngunit isang normal na pagkain sa isang gabi ng Sabado. Tandaan, sa Biblia, nagsisimula ang panibagong araw sa paglubog ng araw. Kaya kung babasahin mo ang Acts 20:8, sinabi doon na maraming ilaw sa silid, sapagkat ang oras na yun ay katumbas ng Sabado ng gabi sa atin. Ginagamit pa rin ng iba ang 1 Corinthians 16:2 para sabihin na ang unang simbahan ay sumasamba sa linggo. Totoo nga ba ito? Basahin natin. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita at ipunin iyon upang hindi na kailangan mag-ambagan sa pagpunta ko riyan.
Isa na naman ito pagkakamali. Ito ay hindi isang koleksyon sa isang linggo ng umagang serbisyo, ngunit isang normal na araw ng trabaho kung saan ang mga tao ay magtabi ng isang regalo para sa mga kapatid na dumaranas ng tagutom sa Judea. May mga nagtuturo din na ang Sabbath ay linggo na dahil araw ng linggo nabuhay si Jesus. Ang katotohanan ay si Jesucristo ay hindi nabuhay na muli sa umaga ng linggo. Ngunit bago ang paglubog ng araw sa pagtatapos ng lingguhang Sabbath o Sabado. Eksaktong 72 hours pagkatapos siya ay inilibing. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa paksang ito, mangyaring panoorin ang aming video, Totoo nga bang namatay si Jesus sa araw ng Biyernes Santo? Ikalima, ang Sabbath ay hindi isang mungkahi, kundi isang utos. Maraming tao ang tila nakakalimutan na ang pagsunod sa Sabbath ay hindi isa sa 10 mungkahi, kundi isa sa 10 utos. Ang pangingilin sa Sabbath ay hindi opsyonal, ngunit isang mahigpit na pag-uutos. Ginagamit ng ilang tao ang Romans 14 verse 5 bilang pagsuporta sa kanilang paniniwala na hindi mahalaga kung anong araw tayo sumasamba sa Diyos. Ngunit ang talatang ito ay hindi tungkol sa Sabbath, kundi mga araw ng pag-aayuno. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng otoridad na magpasya kung anong araw tayo sasamba sa Kanya. Ang Diyos lamang, hindi ang tao, ang makapagpapabanal ng isang araw. Nais din ng ilan na sipiin ang 1 Corinthians 8 verse 9 upang ipakita na ang tagapag-ingat ng Sabbath ay may mahinang budhi. Gayunpaman, ang konklusyong ito ay hindi makatwiran. Ang 1 Corinthians 8 ay hindi nangungusap tungkol sa Sabbath, ngunit pagkain ng karne na inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Kahit na ang isang uri ng karne ay kosher, malinis o inaprobahan ayon sa Biblia sa Leviticus 11 at Deuteronomy 14, may mga taong umiiwas ng mga ito kung ito ay inihain sa isang Diyos-Diyosan. Karamihan sa kanila ay kumakain na lamang ng gulay. Iyan ang mga taong inuri ni Pablo bilang mahina. Ngunit hindi niya tinukoy ang pag-iingat ng Sabbath dito. Sa panghuli, ginagamit ng ilan ang Colossians 2 verse 16 to 17 para patunayan na ang mga Kristiyano ay hindi na dapat hatulan dahil sa hindi pangingilin ng Sabbath. Gayunpaman, ang isang masusing pagsusuri sa teksto ay nagpapakita na ang talatang ito ay nagpapatunay ng kabaliktaran. Ang mga Kristiyano sa Colosas ay hinahatulan ng mga hindi mananampalataya dahil sa kanilang paraan ng pangingilin ng Sabbath, taunang mga banal na araw, mga batas sa pagkain at bagong buwan. Ika-anim, ang utos ng Sabbath ay inulit sa bagong tipan.
Ang ilang mga tao ay nagsasabi na hindi na natin kailangan ipangilin ang Sabbath dahil ito ang tanging utos sa 10 na hindi naulit sa Bagong Tipan. Hindi katulad ng ibang pangsyam. Ngunit ang katotohanan ay hindi na kailangan ulitin ang utos ng Sabbath sa Bagong Tipan. Dahil ang Sabbath ang tanging utos na nagsisimula sa salitang tandaan. Hindi na kailangan ulitin ang isang bagay na sadya namang nilang ginagawa na. Halimbawa, bakit hindi tayo makakita ng anumang nakasulat na paalala para sa mga Pilipino na kumain ng kanin? Aba syempre, hindi na kailangan sapagkat ito ay ginagawa na ng mga Pilipino. Si Kristo at mga apostol ay namuhay at nagturo sa isang lipunang nag-iingat ng Sabbath. Ang mga komprontasyon ni Yahshua sa mga Pariseo ay tungkol sa kung paano ipangilin ang Sabbath, hindi kung dapat ba itong sundin o hindi. Ang pangingilin ng Sabbath ay kilala sa ibang bahagi ng Imperyo ng Roma. Pansinin ang sipi na ito mula sa unang siglong mananalaysay na si Josephus. The multitude of mankind itself have had a great inclination for a long time to follow our religious observances. For there is not any city of the Grecians, nor any of the barbarians, nor any nation whatsoever, whither our custom of resting on the seventh day hath not come. As God himself pervades all the world, so hath our law passed through all the world also. Sinasabi dito na kahit sa mga paganong nasyon at lugar, alam na alam nila ang kagawiang pagsunod sa Sabbath. Ngunit ang paniniwala ang Sabbath ay hindi nabanggit sa Bagong Tipan ay isang huwad na turo. Mababasa natin sa Hebreo 4 verse 9. May natitira pa ngang isang pamamahingang Sabbath ukol sa bayan ng Diyos. Makikita natin na ang Sabbath ay nananatili para sa mga taong kabilang sa bayan o tao ng Diyos. Kung sa tingin mo ay kabilang ka sa bayan ng Diyos, dapat mong sundin ang Sabbath. Sa kanyang aklat na The Sabbath in the New Testament, isinulat ni Dr. Samuel Bacchiocchi, "The Sabbath rest that remains for the people of God is not a day of mere idleness for the author of Hebrews, but rather an opportunity renewed every week to enter God's rest, that is, to free oneself from the cares of the work in order to experience freely, by faith, God's creation and redemption rest. The Sabbath rest that remains for the people of God is not only a physical cessation from work to commemorate God's perfect creation, but also a spiritual entering into God's rest, made possible through Christ's complete redemption. The physical act of resting becomes the vehicle through which one experiences the spiritual rest. We cease from our daily work to allow God to work in us more freely and fully."
Sa makatuwid, ang Sabbath ay hindi lamang pagpapahinga na pisikal, kundi isa itong paraan upang makapasok tayo sa espiritual na pagpapahinga ng ating Ama sa pamamagitan ng sakripisyong ginawa ni Yahshua. Ikapito, hindi ang Diyos kundi ang tao ang bumago ng Sabbath at ginawang linggo. Narito ang isang propesiya sa Lumang Tipan na ang isang kapangyarihan ay maghahangad na baguhin ang opisyal na araw ng pahinga. Mababasa natin sa Daniel 7:25. Magsasalita sila laban sa kataas-taasan at pahirapan niya ang mga hinirang ng kataas-taasang Diyos. Tatangkain niyang baguhin ang kautusan at mga takdang kapanahunan. Ang mga hinirang ng Diyos ay ipapailalim sa kanyang kapangyarihan sa loob ng 3 taon at kalahati. Tignan natin kung paano natupad ang propesiyang ito sa kasaysayan. Noong March 7, AD 321, ginawa ni Emperador Constantine ang linggo bilang opisyal na araw ng pahinga. Noong AD 325, opisyal na pinangalanan ni Pope Sylvester I ang linggo bilang araw ng Panginoon. Noong AD 338, si Eusebius, ang obispo ng korte ni Constantine, ay sumulat. Lahat ng mga bagay anuman na tungkuling gawin sa Sabbath, ang ikapitong araw ng linggo ay inilipat namin, Constantine, Eusebius at iba pang mga obispo, sa araw ng Panginoon, unang araw ng linggo, bilang mas angkop na kabilang dito. Noong AD 363 to 364, ipinagbawal ng Simbahang Katoliko sa Konseho ng Laodicea, Canon 29, ang pangingilin ng Sabbath o Sabado at hinikayat ang pahinga sa linggo na mahalagang inilipat ang solemnidad ng Sabbath sa linggo. Ang mga Kristiyano ay hindi dapat mag-Judaize sa pamamagitan ng pagpapahinga sa Sabbath, ngunit dapat magtrabaho sa araw na iyon. Sa halip ay galang ang araw ng Panginoon at kung kaya nila, magpahinga pagkatapos bilang mga Kristiyano. Ngunit ang sinuman ay masusumpungan ng mga Judahista, hayaan silang maging sumpa kay Kristo. Makikita natin kung paano binago ng tao ang turo ng Diyos. Binago nila ang mga araw na tinuturing na banal ng Panginoon at pinalitan ng kanilang tradisyon. Sa konklusyon, napatunayan natin ang sumusunod na 7 katotohanan at dahilan. Una, ang Sabbath ay tinatag ng Diyos sa paglikha. Pangalawa, ang Sabbath ay ikapitong araw ng linggo. Pangatlo, ang Sabbath ay isang pagpapala para sa kapwa Israelita at Hentil. Pangapat, si Yahshua at ang unang simbahan ay iningatan ang Sabbath. Kalima, ang Sabbath ay hindi isang mungkahi, ngunit isang utos. Ika-anim, ang utos ng Sabbath ay inulit sa bagong tipan.
Ikapito, hindi ang Diyos kundi ang tao ang bumago ng Sabbath at ginawang linggo. Ngayong alam mo na ang katotohanan, may isang desisyon kang dapat gawin. Sundin ang utos ng mga tao, ang utos na di na kailangang ipangilin ang Sabbath, o sundin ang tunay at buhay ng Diyos, ang pagsunod na dapat gawing banal ang ikapitong araw. Nasa iyo ang desisyon. Ngunit ang panalangin ko ay gawin mo kung ano ang tama at hindi kung ano ang madali. Oo, mahirap sundin ang utos ng Diyos sa mundong kung saan karamihan ng tao ay nagsisimba sa linggo. Ngunit nangako ang ating Ama na pagpapalain niya ang kung sino man ang susunod sa Kanya. Kaya, sana gawin mo ang tama. Yun lamang po. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aming programa. Ako po si Joshua Infantado para sa Biblical Truths TV na nagdarasal na naway lahat tayo ay biyayaan ng ating Ama na si Yahweh ng kanyang pag-ibig, katotohanan at grasya. Hanggang sa muli.